Hello guys! Welcome back to KUYA ZON Backyard Farm. So nandito pala kami kay Rooper Hardware, no? So dito natin pipick upin yung cyclone wire na gagamitin natin ng pangbakod sa ating mga kambing. And so gagawa pala tayo ng bagong kulungan ng ating mga kambing, no? So sa taas na to ng bukid. Then nag-add din pala ako dito ng mga pako na D2, D3, tsaka D4, tsaka roofing nail. So yan, pinaparesibuhan natin kay ate, no? So yun guys, sa tapos ng paresibuhan kay ate, kukumpitin na lang niya kung magkano lahat yung mga pako na binili natin. So after natin makabili ng pako ay pipick upin na natin yung ating cyclone wire doon sa gilid ng hardware dito kay Rooper. So ito nga pala yung mga pakong binili natin. So guys, chinek naman natin, mukha naman kompleto lahat ng pako na in-order natin, no? So yan yung roofing nail and yung resibo, okay naman. So yan yung price. And ipupunta natin ito muna sa sasakyan, then pupunta na tayo sa gilid para pick upin yung cyclone wire na ating pipick upin. Ayan, so yan guys, pipick upin na natin yung cyclone wire na order natin, no? So atras ko na dito sa gilid at hintayin na lang natin na ikarga yung cyclone wire. Ayan, dito na lang sa likod ng ating pick up ilalagay. Yung sukat pala ng cyclone wire na binili natin is 4x4 and ang taas nito ay 5 feet and ang luwang naman nito ay 6 feet. So sa isang tali is 5 piraso yan. So bali 4. So bali nailagay naman na lahat ng cyclone wire na binili natin. Nakuha na natin yung cyclone wire. Pauwi na tayo ngayon ng Capintalan, Carranglan. So nasa isang oras pala yung biyahe natin papuntang Capintalan. So yun guys, fast forward, nakakarating na kami rito sa aming bahay dito sa Capintalan. And nag-decide ako na umakyat sa bundok para tingnan yung ating mga kambing, no? So yan, papunta muna ako dun sa ating kambingan. And ito pala yung pangalawa nilang bahay na pansamantala. So andito sila Diego, si Mami Goat, si Charlie, tapos si Bubbles. Tapos yung tatlo is nasa baba yung pinakaunang-una nating kulungan. And na-harvest naman na nila Mama Josie yung ibang mga kamote rito. So, and ayun, nakita ko si Bayaw. Ayan, tinitignan niya yung mga alagang kambing. Ayan, so nag-decide ako na puntahan siya.
Na-harvest na pala yung mga kamote rito. Wala na mga kamote, na-harvest na.
Ayan. Yung kamatayan ni Mama Josie yan. Hanggang doon. Pababa. Tapos hanggang dyan. Kamutihan. Tapos doon sa kabila doon, dating sayotehan. <sighs> Okay, so ito yung kambing ni Bayaw. Bayaw Jeffrey. Ito yung nagkaroon ng problema sa mata. Pero ngayon okay na. Nagamot namin. Pero parang medyo may konting katarata. Medyo may konting kon pa siya. Malapit na mga anak. Laki na ng milk bag niya. Ayun guys, sumambon na. Nakakawala naman na tong ating mga kambing. Kusa naman ang uuwian yan doon sa kulungan pag umulan. So ito yung ganda na ng katawan, oh. Oh. Ganda ng katawan, oh. Yan na, na doon. Uwi na. Busog na busog, ah. Si Beo Gerson, ang kasama nating magkukon ng bakod tsaka kulungan ng kambing natin. So, kahati ko pala si Bayo dyan sa mga alaga namin kambing. Ayan. So maluwang pala yung babakuran namin, baka kulangin yung bakod. Pero titignan na lang. So hanggang dito, pag ganon, tapos bababa pa, ay pag ganon, hanggang doon. Tapos bababa pa doon, tapos paikot dito. Kasi dito maraming mga pagkain yung mga kambing. Ayan, maraming mga damong pangkain ng kambing. So dito may mga luya din. Tanim ni Mama. Ating kambing. Oh, ang ganda na ng katawan mo, ah. Ganda na ng katawan niya, oh. Oh. Mapapauwi na lang sila. Baka maabutan siyang ulan. Mga busog naman na kasi marami naman silang makakain dito. Doon sa ginawa namin ni Bayaw na ayun, kulungan doon. Doon sila, yung tatlo na yan. Tapos yung apat dito, ito si Mami Goat, si Bubbles, Charlie, and si Diego. Dito sila sa taas. So yun guys, umulan na nga. Ayan. So babalik na tayo. Pinainom ko na rin sila ng tubig na merong asin na merong molasses. Ayan, oh, ayan, umulan na. Oh. <laughs> Ulan. Ayan guys, ngayong araw magbabakod na tayo. Kasama natin yung dalawang bulinggit.
So yun guys, ito pala yung part na pinakamahirap na bakuran, no? So dito kami nag-decide na umpisahan ng pagbabakod. So yun guys, yan, nakasimula na kami, nakalagay na kami ng dalawang bakod dito ng aking bayaw. So mahirap talaga kasi nga pababa talaga yung pagbabakuran, no? So mahirap manguha ng pangbakod tapos baretahin. So syempre merienda time na. So nauna yung dalawang bulinggit na magmerienda yan, no? So after namin magmerienda ni Bayaw at magpahinga, tuloy ulit ang aming pagbabakod. So ito day 1 ng aming pagbabakod. So nakakaapat pa lang kami na poste rito, no? So mahirap talaga guys na maglagay ng bakod kasi nga yun, sobrang pababa siya, then madulas pa at kauulan lang. So bago kami mananghalian, ito, andito na kami sa medyo patag na, no? So medyo kinulang kami sa poste. So bali hanggang dun lang yung malalagyan namin.
Uwi muna tayo para mananghalian. So nakasampu kaming poste na naitayo. So kakain muna kasi alas 12 na. Bababa muna kami. At so nauna na sila bayaw. So nakapastol naman na yung mga kambing. Iba sa taas. Oh, kakain muna kami. Kasi alas 12 na. Ito yung poste natin. 30% na tayo. So andun yung una, pababa, pumunta rito. Yan, so hanggang doon. Yung lalagyan natin ng poste. Yan si Bayaw. Yan guys, pababa tayo dito sa Balanay. Titingin pa tayo ng mga kahoy kasi kinulang yung kahoy na pangbabakod natin. Kaya magsisurvey kami dito kung may kahoy na pwedeng makuha. Yan. So medyo pangit nga lang daan, pero kaya naman siguro makakyat. Ito. Tingin tayo dito ng kahoy. Ayan, may ilog na dyan. Dito tayo sa Balanay. Balanay ang tawag nila dito sa ng ilog na to. So, check natin kung meron tayong mga kahoy na pang poste na makukuha pa. Sama natin si Bayaw Gerson. Oh, sarap maligo dito guys, oh.
Yee, lamig. Lamig yan, lamig. Sheesh. Lamig, George. Ano, sarap ligo rito. Sarap maligo. Ito, mas sarap maligo dito. Mas malakas yung tubig. Kaya lang, sobrang lamig. Check natin dito. Baka meron dito. Mga pangbakod natin. Kasi kinulang yung nakuha nila nung una. O maluwang yung babakuran. Kinulang yung pangbakod natin.
Maraming salamat.
Sige po.
Thank you rin.
<laughs> Ako tayong santol. Hindi poste nahanap natin santol. Ang tamis. Hanap ko may pamposte. Pero santol ang nakuha.